So ayun, magandang araw mga kabukid. So papunta tayo ng farm. Pero mamimili muna tayo ng bigas at uulamin for next week, Sunday ngayon. For the whole week. And ano pa ba yung gagawin natin sa farm? Maglilinis, maglalagay ng ano man tawag doon, Han?
Tiles. Rubber tiles.
Rubber tiles. Doon sa ano natin, sa cabin. Para medyo tumibay-tibay yung pinaka-flooring niya. Lagay tayong rubber tiles. Kasama natin syempre
Me.
me, you, <laughs> tsaka si Mrs. Kabukid. Ayan. So nandito pa lang kami na sa ano, sa may Mawake. Dito na kami dumaan. Kasi bibili din kami ng, hindi, sarado yung bilihan pala ng feeds, no? Ay di, kay Benko pala, try natin. So ayan, Benko. So ayan guys, nakita natin tong tinda ng gulay. So tingnan natin, baka mura dito, bili tayo.
Dynamite.
Saka ano, sibuyas. Parehas lang ba rin ah?
Na?
Parehas lang mo ba?
Ito, 40.
Metong laran yan.
Te, nagpangga na te.
Ay, ang papa ko. Hindi yan.
Na? Ano?
Ay, dito.
Dito ka lang pala natagpuan. Sabihin mo, makikita ng kapatid mo.
Hindi ako ito kentang akong lulto.
Ano ito?
Tang akong lulto kasi balang manutang ito, diba? Halwa yung papagin mo tayo.
Mamili ka.
Tingka.
Kasi na inyo. Magkano po sa talong?
60 na lang po. Good po lahat yan.
Pati kaya, pati kembalen.
Bago po yan.
36 po.
Ah, carrots. Itong gule-gule. Sayote, makanyan.
Maragol.
Malati, madya malati. Patatas, makanyan.
Po.
Sayote, yan.
Yan na.
Beans.
Yan yan. Yan na.
Ano pa?
Kana ito, sitaw.
Dito, 20 na lang yan.
Ito lang.
Ampong kay, itang pechay. Areta ka rin.
Meron pang pechay dito. Ilan po ba? Lang?
Dalawa.
Wala pong ganyan din. Wala na po.
Wala na po, yun na lang eh. Ano ba?
Init.
Sibuyas. One up.
Sibuyas, bawang, wala po.
Yan na mo, yan.
Kano karot?
Yan na.
Karot, 70 po kilo. Sa ganito? 20 lang. 70. Ano po, 20 lang. Ano po, 20 lang.
Okay na yan lang, mga pakarakal.
Okay, ito, pera.
Ano pa? Okay na. Okay na po.
Init.
15. Sa po niya?
Kapali.
10 po.
210 po.
Apo. Ito na lang po. 30. Salamat po. Okay na lang po. Dito sa bell pepper.
The number of the 4 6414. Okay, yes. Ayun, ayun. <laughs> Okay. Okay. Two bags.
Isa na.
5, 6 po yun. Okay, sa ano? Tapos kasama yung 100 pieces na 6x6.
Sige ako ng dalawang 641.
Ha? Ano?
Iba, PR, PR lang.
Ah, mas masustansya to eh.
Oo naman, syempre. Okay, isa lang.
Akala ko na pera ngayon.
So ayun guys, nakabili na tayo ng pagkain ng isda. So hindi tayo sa Agri 1 bumili dahil sarado. Oh, sarado si Agri 1. And last na pagkain na lang siguro ng tilapia natin yan by March. Harvest na tayo. So ang gagawin ko, parang ilalako na lang natin dahil
Konti na lang.
medyo hindi good yung nakuha nating fingerlings. Although mayroon tayong tawag doon, mga namatay na tilapia meron. Kaya lang hindi naman ganun kadami eh, para kahit ganun karami yung namatay na tilapia, hindi dapat ganun kakonti na lang yung natira. Although kaya nagdesisyon din kami nila Tatang na wag na rin ibenta. Pero talaga nakaano yun para ibenta eh. So ayun, harvestin natin ng March, pero kami din ang magtitinda, parang gano'n.
March.
Kami din ang maglalako. So papatulong lang tayo kina kuya. Tiyempo natin Saturday yon para at least matulungan tayo nila kuya. Tapos ang tawag doon, yun nga, ibebenta.
Tsaka mag-iwan ng pang-stock. Kasi kailangan mapatuyo ko ang fish pan hanggang May. By June, first week of June, kailangan mayroon na tayong fingerlings. So, <clears throat> uy, yun daw. <laughs> Ang mangyayari niyan, by last 2 weeks ng March, mag-prepare na tayo. Land preparation, paglalason, pang-conditioning ng lupa, pagpuno ng tubig. So, medyo iselan na natin ngayon yung pag ano natin sa fish pan para tawag dito, mapakinabangan. So, iba yung hahawak ng fish pan natin ngayon. Yan, malalaman niyo po sa mga susunod na vlog or kapag nag-start na ulit ayusin yung fish pan or i-prepare, malalaman niyo po kung sino na yung hahawak ng fish pan. So, tayo pa rin ang magpapakain ng isda, tayo pa rin magpre-prepare, lahat-lahat tayo pa rin. Pero iba na yung parang magpipinance. Yan, abangan niyo po kung sino. So, yun. Next step natin, mamimili na tayo ng ulam pa. Gulay pa lang binili natin. Yung mga ano pa yung bibilin, mga pork, ganon.
Ako na muna itong mic. Picture lang sama doon. 75.
Ika na, magyo mo na yan, ha?
Half kilo na. Half kilo na mo yan.
190 ang kilo. Anim. Ma! Ma! Galunggong mga nini ma, wawang lalaki. Bato lang ma. Ano pa po?
Kaya po kami ng pork.
Kape na chicken na po kapinaw.
Pork.
Pork. Pamburi mo pork.
Anong part han?
Kesa.
Wings.
Wings.
Pwede.
Pilan seli mo?
Half.
Ngayon, iya mo kasi yan.
Oh.
Okay, para ang bapanso.
Ala naman budget
Alaya pa.
Ano sinubli ka? Speaking
Makain kayang ganyan yun?
Pati plastic ko lang ba yun? Ay,
So yun guys, nandito tayo, bibili tayo ng bigas at itlog.
Yeah.
Sino ba? Nanong ka rin? Yes, yes.
Sa magkano ari?
Magkano po yung makan mo? 1, 3. Kaya mo ito 1 4. 1 3. 1 3. 1 3 pinaka 10 kilos. 10 kilos.
Na? Na? 10? Sa magkano yung kilo? 54. Kaya siguro 20 na. 20.
Ay, 20 kilos. 20 kilos.
Saan kaya mahal?
Kampi ako. 1 3 ako. Ay.
Aliwa ini kasi buhaghag yan eh.
Huwag mo natin ito na babad mo. Ini. Ini po ini para sa fresh ni.
456.
So yun guys, nakalimutan na naman si GoPro. <laughs> Ito yung flooring natin ngayon. Ayan. Mas matatag. Dati pinolik lang yan. Tapos naglagay kami ng parang tiles adhesive. Ganito siya. Makapal pa sa linoleum. Ayan, ganyan siya. Parang tiles din, 40 by 40. Tapos makapal siya guys. Ayan o. May sobra pa. Bali yung soroho natin. Ayan. Soroho pa yan. Tatapusin ko na lang next week na sa pagpunta ko dito. Yung sosobra lalagay natin dito. Palagay ko magkukulang yung ano natin kung paikot eh. So tatanong natin kay mama kung same lang din yung ilalagay. Same yung design han? Same lang na design? Yung sa taas? Same na lang siguro ang design. So yun. Update na rin tayo sa mga alaga natin. <clears throat> Ayan si Rambo. Tapos yung isa si Bogart. Si Rambo yung nakatali, si Bogart yung walang tali. Tapos ito na rin pala yung halaman natin dito. Laki na oh. Ayan. And then ito yung taranati. Nagbulaklak.
Hello.
Hindi mainit yung kotse. Tapos yung mga tinanim natin mais guys. Ay, ganda na. Ayan na. <laughs> Oh, di ba? Next week na punta natin dito, mag-i-spray ako. Oh, di ba? Ayan na. Tutubo na siguro naman yan. Yung mga gulay ni tatay. Ito yung para silang mga beans. Ito yung manuro. Ito yung mga bayabas ni tatay, oh, ni tatang. Ayan na. Tapos ito, ayan oh, bagong sanga. Bagong, ayan. Rambutan. Saka ito rambutan. Magkaibang variety. Hindi ko lang alam ang variety nila. May mga manok natin, nangingitlog na rin yung iba dyan. Ito yung pakwan. O, di ba? Pakwan. Ayan. Malabong lahat yan. Hanggang doon. Tingnan natin. Ayan, ito medyo maliliit pero okay siya. <clears throat> Yan. Ay, ibang kulay nun. Didiligan natin ngayon yan. And yung iba dito is, ala, yung, ito hindi pakwan to. Ito yung, ano ito? Kalabasa na galing din ng Canada. Yung isa, wala, hindi umasenso. Ito, nagdilaw. Mag-aabono ako guys.
Ito yung pakwan pa. Ito, mukhang, pero sana umasenso pa yung mga ano, medyo hindi maganda. Yung mga kalabasa. Kailangan na natin mag-abono guys. At mag-spray. Alright. Ayan yung mga tanim, mga mais. And then next week din guys, aalisin ko na itong mga kamatis natin. Yan, papalit tayo ng talong. Talong lahat to. And then, yung iba dito, mga hindi na okay, papalitan natin ng baka talong din to. Doon, gaano tayong ibang siling labuyo o yung pula. Ito na rin yung mga bayabas sa Thailand, ata Thailand, kung di ako nagkakamali. Yan. Tapos meron ditong guapol pa rin. Dalawa pang guapol, isang papaya doon. Ito hindi ko alam kung ano yung tinanim ni tatang dito. Yan. Ito, pero tumubo na sila. Yan. Hindi ko lang alam kung ano yan. Kung ano yung tinanim niya dyan. <clears throat> Yung kalabasa may bunga pero mukhang palipas na rin. Papalitan na rin natin siguro yan by March na siguro. Tingnan, paano natin yung bunga huli. Sayang naman. Update din sa mga bibi natin. Ayan. Nung last Tuesday, Monday, nung last Monday ng hapon, yan, kung mapapansin nyo, kulang ng isang inahin o isang babaeng bibi. Natuklaw daw ng ahas. Hindi niya kinain kasi hindi siya tawag doon, hindi siya bitin. Hindi siya ahas na bitin, ano siya, kamulalo o cobra. Tinuklaw lang niya tapos umalis lang din. Kasi tumaas yung sapa, nagpapasok din si Kuya Joel noon. Ay, nagpapasok ng tubig galing sa sapa. Na ano siguro yun, na istorbo lang. Pero wala na ngayon. Alright, mag-ano muna kami, harvest, tarahan, harvest.